Hello! Magandang umaga. Bukas ko na to i-upload. Kasi meron akong pang nine thirty eh. Oh, bukas ng umaga ko na to i-upload. So ito mga mena, oy Bimby! Wala akong kinalaman dito sa re-reactan ko, ni-request lang sa akin to. 'Di ba? Actually, na-reactan ko na to before. Kaya lang, ah... Uh, nakalimutan ko na kung nasan. Papakita ko yung request, baka sabihin pinipeke ko eh. Basta lang makontent si Bimby eh. May nag-ano sa akin. May nag... Uh, uh, huh? May nag-comment sa akin. Ano ba yan? Mm-hmm. Ta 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 ta. Si Yan T V twenty-eight. Shout out kay Yan T V twenty-eight. Para malinis ako ha. Baka mamaya sabihin pinag uh, pinagdidiskitan ko yung video. Ayan o. Nakalagay. Sabi ni Yan T V uh, twenty-eight. Sasabihin na naman yan. Ako din yan. Hindi ako yan. O tingnan nga natin channel na ito. Baka mamaya sabihin ako yan eh. Diba? O, five videos. Hindi ako yan. O, si, ya, ito si Yan T V twenty-eight. O, siya yan ha. Hindi ako yan. <laughs> Defensive masyado, no? Ang sabi ni, ni Yan T V twenty-eight, oh, Boss Bingo T V, pa-review mo daw yung video ni Bims Ghost T V, yung duwende na sumasanib sa bata. O, tingnan nga natin, men. Diba? Gusto kong maano eh, gusto kong makita eh. Alam ko na-reactan ko na to before, kaya lang medyo bitin-bitin yung na-reactan, na-react ko dati. So uulitin natin mga men ha, para maliwanag. Hmm. So, ito, ito yung sumasanib daw. Panoorin natin tong ano ni, ni Sir Bimby.
Pro Sancti Patris Benedicti quos in ubitu nostro presentia muniamur, pro sacra sit mihi lux, non draco sit mihi
Yung ano, no, yung, yung orasyon niya parang generic. <laughs> Parang lahat na lang eh, ano na, uh, Kasamang kasama uh, lahat, sama-sama na lahat, ano? Aswang, uh, ano pa ba? Aswang, kapre, multo. Yung, yung prayer niya, ano, you know, uh, generic na generic na, ano. Pero ang, ang inaano kasi nung Saint Benedict's prayer, panlaban yun sa devil. I don't know if kinoconsider na devil din yung, yung duwende, ano? Or kapre, di ba? Anyway, pagpatuloy nga natin to. Wait lang ah, wait lang. May ano lang pala ako. May titingnan lang ako. Okay, continue tayo.
Vade retro satana. Languan suades mihi pana.
Son Malakieli Bas, Son Malakieli Bas, Son Malakieli Bas. <laughs> Sont Malakieli Bas, Sont Malakieli Bas, Sont Malakieli Bas, Sont Malakieli Bas. <sighs>
Matagal na po bang
Ito, ito, ito. Start tayo dito sa ini-interview niya yung, yung nanay.
Matagal na po bang ano? Matagal na po bang sinasaniban po ba yung anak nyo?
Opo.
Ilan beses na po?
Anim na po.
Siya po.
Opo.
Okay ka lang. Okay ka lang.
Alam mo, yung, yung sa ano, sa habang ini-interview ng nanay, ako hindi ako convinced eh. May sarili ako opinion dito mga men ha. Ngayon, kung tunay naman to, edi tunay. Wala naman tayong pagtataluhan. Pero kung iisipin ko yung, <laughs> yung acting ng nanay, yung quote-unquote acting, di ba? Opo. Opo. Anim na po. Di ba? Parang hindi ganun eh. I mean, ang hinahanap ko men, sinasaniban kasi yung, yung anak mo. Nanay ba yon or ano? Or kung sino man yung si ate. Di ba? Kung sinasaniban yung anak mo or kamag-anak mo na ganun, may details ka pa dapat ibibigay. Opo, bigla na lang pong naging ganyan yan. Ah, nalaman na lang namin na, na sinasaniban pala ng duwende. Simula pa yan. Ang, basta lahat ng details, hindi mo na kailangan ikwento. Isasabi mo na hindi para ka robot na, opo, opo, di ba?
Matagal na po bang ano? Matagal na po bang sinasaniban po ba yung anak nyo?
Opo.
Ilan beses na po?
Anim na po.
Siya po.
Opo.
Okay ka lang. Okay ka lang. Pwede po bang mahawakan po yung kamay?
Opo.
Anim na beses na po.
Anim na beses na po.
<laughs> Opo. Anim na beses na po.
Nagpatingin na po kayo sa albularyo.
Opo.
Opo.
Ano po yung sabi? Sinasaniban po.
Sinasaniban daw po siya.
Sinasaniban da. Convince kayo? The way magsalita si ate?
Hindi, sabihin nyo lang, ganyan ba yung ano, pagiging realistic sa sa pag may ini-interview? Opo, sinasaniban po. Opo, di ba? I mean, doon pa nga lang, <laughs> come on, di ba? Ano mga clue ko na, ano, bagamat uh, hindi ko naman sinasabing totally fake, ano? Ano, ano ba yung clue na pwede natin panghawakan na ito ay scripted or ano, hindi totoo? Number one, si Bimby ay sinungaling. May proof na pinipeke niya yung duwende niya. 'Di ba? Kung gusto niyo makita yung proof, P M niyo ako sa Bungo T V F B page. Papakita ko sa inyo yung video na finifake niya yung duwende niya. 'Di ba? Pangalawa, robot umarte to si ate. Opo. Di, di, di ba nakukumbinse ba kayo na totoo yon? Ako hindi. <laughs>
Okay ka lang? Pwede po bang mahawakan po yung kamay?
Opo.
Anim na beses na po.
Anim na beses na po.
Nagpatingin na po kayo sa albularyo.
Opo.
Ano po yung sabi? Sinasaniban po.
Sinasaniban daw po siya.
Ito yung ano yun, ito na yung career ni Bimby na hindi niya na pinursue, ano. Na maging ano, maging albularyo, maging uh, exorcist ng ano ng duwende. 'Di ba? Hindi na natuloy ang career niya na yan, men eh.
Masakit? Ba't ganyan yung mata mo?
<laughs> Ang kulit ng pagkakasama. Eh! Ano ah?
Siya.
Masakit? Ba't ganyan yung mata mo?
Inalis din yung cover ng mukha, ano, para makita yung mata. Tingnan mo ah. <laughs> Tsaka, ano, ano, alam mo, convenient dito sa video na to, mga men. Napaka-convenient eh. 'Di ba? 'Di ba kung mapapansin nyo dito sa bahay na to, 'di ba? Bahay. Talagang ano, men, yung, yung may nakahanda ng nakalatag dyan, ano? 'Di ba? May nakahanda ng nakalatag dyan na pagbabalibagan niya ng ano, ng sinasaniban. Expected niya na na ano, na may babalibagan <laughs> siya na na ano, napapag dyan. Or banig or kung ano pa man yung pwedeng higaan. Di ba nakahanda na agad, men, oh? Kahit hindi pa, di ba? Come on! Hindi niyo ba nakahalata? Nakahanda na hihigaan niya at talaga doon niya ibabalibag, no? Tsaka parang ang bilis. Pagbalibag niya, nagliliyad-liyad na agad si, ano, si Nasaniban. Tinan mo, ha? Eh.
<laughs> Sabay pinorward. Hiniga na agad dun sa come on, di ba? Di ba, unusual yan eh. Ito, may, may T V, di ba? Nakikita niyo yung T V dito. So, itong area na to ay living room. Tama? Living room ng bahay. Kasi may T V men eh. Di ba? May... Diyan sila naglalatag ng... Hindi, pwede rin naman, no? Baka mamaya maliit lang yung bahay. Di ba? Diyan sila naglalatag, diyan sila natutulog. Pero unusual na nakalatag na yan eh. Lalo na pag may bisita pa kayo. Si Bimby, bisita nyo pa. Tapos nakalatag na agad dyan yun. Di ba, men? Ano ba yan? O hindi na talaga nila inaalis yan. Hindi, hinahanapan ko ng lusot kasi ito eh. Di ba? Hinahanapan ko kasi ng lusot to para kahit paano may explanation tayo dito sa pinagagagawa ni Bimby. Pero mahirap talaga isipin na may banig na nakalatag dyan, na ready ready na. Na pwedeng pag, tinan mo, swak na swak men eh. <laughs> Swak na swak pag, pagkasampal na pagkasampal sa kanya.
Masakit? Ba't ganyan yung mata mo?
Oh. Hmm. Pagsampal sa kanya, tuloy balibag. Di ba? Convenient na convenient na meron ng ano. Tapos, pagkabalibag na pagkabalibag sa kanya, tingnan mo. Hmm. Sabay, ano na agad siya.
Ate, tumulong ka. Hawakan mo yung isang kamay.
O, hawakan daw. Sabay magliliyad-liyad na siya doon, oh.
Ah!
Di ba? Gumaganon-ganon na siya agad.
Anong...
Tsaka isa pa, men. Yung, di ba? Wala man lang struggle eh. Di ba? Kaya nga mo pahahawakan doon sa nanay, dapat nag-struggle yan. Tamo ha? O, pag ganyan. Hindi naman nag-struggle yung kamay eh.
Ate,
Tapos papahawakan mo, oh.
tumulong ka. Hawakan mo yung isang kamay.
O, hawakan mo. Hindi naman pumupiglas. Nung pumiglas na, nung ready na sila, saka ngayon mag-aano si sinasasaniban, magagaganyan. May mute pa.
Anong...
Bakit mo minute? <laughs>
Anong klase nilalang ka? Anong klase nilalang ka? Anong klase nilalang ka? Hawakan mo yung kamay, ate, ha? Anong klase nilalang ka?
Wala eh. Wala namang resistance dun sa isang kamay oh. Hindi naman kumakawala eh. <laughs> Pinorward na lang. Ang tagal kasing ma... <laughs> makuha yung medalyon. Pero just imagine, tinan mo ha. From time na nakatingin lang si kuya, 'di ba? Si kuyang nasasaniban, 'di ba? Yung nakahiga.
Klase nilalang ka?
Oh, tatanggalin niya yung medalyon niya. Hmm. 'Di ba? Ang loose na ng pagkakahawak ni Bimby, yan ay opportunity mo para pumiglas ka diyan eh. Ay, ang tagal pati kunin ni Bimby yung kanyang ano, yung medalyon. Ang ginawa niya, finorward niya na lang. 'Di ba? Pero ang tagal nun. Hindi pa nagpupumiglas. Hinantay niya pa na ano na makuha yung medalyon. <laughs>
Anong klase nilalang ka?
Oh, 'di ba, men?
Anong klase nilalang ka?
Duwende.
Duwende.
Anong, anong duwende? Itim o pula? Itim o pula?
Itim.
Bakit mo pinapahirapan tong binata na to, ha? Bakit mo pinapahirapan? Ha? Anong pakay mo?
Ganda ng sapatos ni Bimby, Jordan, ano?
Anong pakay mo? Anong pakay mo, ha?
Jordan ba yan? Wala ko alam sa sapatos eh. Pero mukhang, mukhang padalamin yung sapatos mo ah.
Anong pakay mo? Anong pakay mo? Anong pakay mo? Anong pakay mo, ha? Ayaw mo magsalita. Ngayon, inuutosan kita. Umalis ka sa katawan ng binatang ito. Umalis ka. Ano? Lalabang ka? Lalabang ka, ha? Lalabang ka? Anong klaseng duwende ka? Itim, di ba? Ano? Hindi tayo talo, ha? Huwag kang namimirwisyo, ha?
Walang fight or flight response eh.
Hindi tayo talo. Hindi tayo talo. Ihiga mo yung paa. Hindi ka alis.
Hindi ako aalis.
Aba, matapang ka, ha? Ano?
Hindi ako aalis, sa akin lang siya.
Anong sa akin lang siya? Ano?
Binigay niya na sa akin yung katawan niya.
Hindi siya sa'yo. Umayos ka, ha? Hindi tayo talo, ha?
Comprehendible yung ano eh, no?
Hindi tayo talo.
<laughs> Yung comprehensible pala.
Bakit ka sumasanib sa binatang ito, ha?
Comprehensible yung comprehendible.
Hindi tama yung ginagawa mo, ha?
Comprehensible yung ano yung salita ng duwende.
Ano? Hindi ka alis. Hindi ka alis.
Hindi ako aalis. Bakit ako aalis sa katawan to?
Huwag mo siyang papahirapan.
Kung mapapansin nyo,
Kasi tao-tao lang siya, bata pa siya. Hindi ka
kita, kita man, nagmi-mute na naman si Bimby, 'di ba? Kung yun ang isa sa mga signs na fake ang isang video, pag mute ng mute. Kaya minumute, ibig sabihin, maaaring nagkamali ng sinabi or may gustong, may ayaw iparinig. Tama? Dito makikita mo, men, uh, yung, yung ginagawa ni Bimby. Para silang dalawa ni ate na yung ano lang ang hinahawakan. Yung kamay. How about yung paa? Pwede kasi sipain yan, men eh. Diba? Walang ginagawa yung paa, oh.
dapat sumasanib sa kanya. Ano ba yung mission mo o pakay mo?
Yung kamay lang yung ano.
Ano ba yung pakay mo?
Wala.
Ba't ginagawa mo to?
Dapat yung paa hinahawakan niya, pwede kasi sipain yan eh.
Anong pakay mo? Anong pakay mo?
Gusto ko lang mabuhay.
Anong gusto mo mabuhay? Gusto mo mabuhay kaya sumasanib ka?
Wala namang,
Mabubuhay ka naman, huwag ka sumanib.
wala namang ano epekto yun eh.
Papatayin kita pag di ka umalis sa binatang ito. Papatayin kita.
Dito, dito ko nakikita ginagamit niya, eh ginagamit, ginagaya niya yung style ni Maestro Ozzy, ano.
Gusto mo ba patayin
No? Dito sa mga tagpong to, kikita ko lang. Ginagaya niya yung style ni Maestro Ozzy.
kita? Ha? Gusto mo? Matigas ka, ha? Ano? Kaya mo pa?
Ano? Ano? Hindi tayo talo. Lahat ng halos na elemento kay kaibigan ko, hindi tayo talo. Hindi tayo talo. Hindi tayo talo.
Hindi ko ibibigay itong katawan to. Pinipilit niyo yung gusto niyo.
Hindi tayo talo. Pawalan mo siya, pawalan mo. Wala siyang kasalanan sa'yo.
<sighs>
Ano? Lalabang ka?
Bitawan niyo ako!
Men, yung, yung sinasaniban, di ba? Free naman yung paa mo, pwede mo sipain yung ulo ni Bimbi, men eh. Tama ba ako? Well, hindi kasi pinipigilan yung paa mo, kaya hindi yan yung ginagamit mo. Ang, ang, ang pinipiglas mo lang yung kamay mo kasi yun yung hinahawakan. Di ba?
Lalabang ka?
Bitawan niyo ako. Hindi ko ibibigay itong katawan to.
Aba, matigas ka ha? Hawakan mo at higa mo, higa mo. Higa mo, matigas ka ha?
Uy!
Dadasalan natin.
Nakipag-cooperate yung isang ano! <laughs> Kita nyo, men? Di ba? Tingnan nyo ha. Nakipag, na, yung, yung inano niya, ihiga mo. Tingnan mo yung tuhod nito ha. Yung tuhod nito ha.
Ka ha? Hawakan mo at higa mo, higa mo.
Nung, nung in-straight niya, yung, <laughs> yung isang paa niya nakisama din eh.
Higa mo, matigas ka ha? Dadasalan natin, higa mo.
Diba? Ano ba yan? Tapos nag-stay na siyang nakahiga oh. Diba? Come on.
Prosanti Patres Benedicti cos in ubitu nostro presentia muniamur crusacra sit mihi lux nan draco sit mihi dux vade retro satana namguan suades mihi bana sunt malakelibas epse benina debas.
Akin lang ta! Hindi niyo makukuha! Ayo.
Sont malakielibas. Sont malakielibas. Kumpleto pa talaga yung ano eh, no?
Ngayon, inuutusan kitang umalis ka sa katawan ng taong ito.
Yung, yung pagkaka-prepare ng higaan eh, no? May bedsheet pa. Tsaka isa pa.
Kuha ka ati tubig. Kuha ka tubig.
Tsaka isa pa ha, ito si ate, ano? Anak niya ba yan? Yung, yan na ano, let's say kapatid niya or pamangkin niya, di ba? Parang wala man lang siyang kaano-ano, hindi man lang umiiyak dahil syempre nahihirapan yung kapatid niya or anak niya. Anak, anak, di ba? Walang, walang ganun din eh. <laughs> Tapos oh, uh, yung tubig, papakuha ng tubig si Bimbi.
Kuha ka ati tubig. Kuha ka tubig. Bilisan mo.
Nung, bini, nung binitiwan niya, okay na, wala na, ano. Hindi na nagpumiglas yung isang kamay. Oh, ba't may cat? Ba't may cat? Tinan mo ah. Sino yung tumatawa? Tumatawa yung kumuha ng tubig, men eh. Tinan mo.
Kuha ka tubig. Bilisan mo.
Oh, ba't may tumatawa? <laughs> Ba't nagtatawanan?
May cut pa oh. May nagkaroon ng cut, no? Oh, cut uli.
Paupuin natin ate, ha?
Oh, di, okay na si ano, okay na si sinasaniban.
Okay ka lang? Okay ka lang?
Ay nako, Bimby. Trying hard.
Anong nangyari sa'yo?
Trying hard.
Anong nangyari sa'yo?
Hindi ko maalam.
Duwending itim po yung sumasanib sa kanya.
Buti naman po, napagaling niyo po siya.
Umalis na po siya.
<laughs> Yung acting dry na dry eh, no?
Kaya lang po, talaga pong
Yung acting dry na dry.
sumasanib sa kanya.
Buti naman po, napagaling niyo po siya.
Buti naman po, napagaling niya. Totoo ba yun? Totoo ba yun? Niloloko kayo nito eh! Buti naman po, napagaling nyo siya. Ganun ba?
Sumasanib sa kanya.
Buti naman po, napagaling niyo po siya.
Umalis na po siya. Kaya lang po, talaga pong matigas. Matigas po siya.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Malamang po na may gusto po sa kanya na kuhanin o may gusto po sa kanya yung duwending itim po, no? Ganun po kasi yung mga duwending itim na masasama pong duwende pag may gusto sa isang tao ay ginagawa po nila ang gusto nila kahit po makasakit. At kahit po sumanib, ginagawa po nila.
Wala, imbento! Manloloko ka talaga! Halatang drama yung ginagawa nung ano eh.
Okay ka na?
Humarap ka sa patutunayan kung manloloko ka talaga.
Okay ka na?
Mga pinagpepeke mong video. Niwala kayo sa mga pinaglululoko nito.
Painumin mo sa kami ng tubig.
Napainom na yan ni Dina.
Dito pa rin po tayo mga tol, no, sa Bicol Region, no? Ito po yung mission natin, no, na ginawa.
Oh, mission, hindi na naulit. Kasi nga, dramang drama.
Talaga pong ito po ay ano, sinadya po natin dito, no? Buti po ay napunta po tayo dito. Matagal na po itong request ng viewers po natin, no? Isa po ito sa viewers natin na re-request po, no?
Isa po akong ano po, idol, nagko-comment sa inyo na napagaling po siya.
<laughs> Isa po ako, idol, sa nagko-comment sa'yo na mapagaling niyo po siya.
Ito po
Bullshit!
talaga yung sinadya ko dito kasi gusto ko din po kayo na matulungan, no?
Ay, nako, scripted drama!
At po ay nakagabay din sa atin, hindi nyo lang po siya nakikita.
Drama!
Po sa video na duwende po, no?
Drama! Yung peking duwende mo! Yung kaibigan dyan mo! Hoy, kaibigan dyan, putang ina mo! Parusahan mo ako! Pinagluloko mo yung tao. Eh. Min- Sabihin nyo kay Bimby ha, minura ko yung duwende niya. Kaibigan dyan, putang ina mo!
Ate, ganito po, no? Pagka po naulit pa to,
Tingnan natin nga, nung humarap ka nga sa akin, wala nagawa yung kaibigan dyan mo eh.
i-chat nyo po ako,
Halos magkanda ihi-ihi ka na sa salawal mo kakaikot ng bahay eh.
no?
Sige po, sige po, idol.
At para po mai, ano po natin, kung sakali po na mauwi po ako sa province, ay mai, ano po natin, i-refer po natin sa mga kakilala ko po dito na manggagamot po, no?
Ma-province ka eh.
Opo, idol.
I-refer po natin kasi po makukuha po yan sa gamot po, no?
Salamat, idol.
Opo, okay ka na. Ano masakit sa'yo? Hindi na, hindi na masakit. Alam mo yung nangyari?
Hindi po.
Hindi mo alam.
Hmm.
Sinanibang ka. Sinanibang ka ng duwending itim.
Napaka-dry.
Nagwawala ka kanina dito, oh. Tapos sinampal mo ako ng napakalakas. Papunta pa lang ako sa'yo, sinampal mo na ako.
Oy, sinungaling! Papunta pa lang daw sa kanya, ano? Ah, uh, sinampal na daw siya. Tamo ha?
Ang gawin niyo po, ate, painumin niyo napakalakas.
Sabi niya ha?
Nagwawala ka kanina dito, oh.
Oh.
Tapos sinampal mo ako ng napakalakas.
Hmm.
Papunta pa lang ako sa'yo, sinampal mo na ako.
Papunta pa lang daw siya. Sinampal niya. Punta, ano, rewind nga natin. Rewind nga natin. Papunta pa lang daw siya, sinampal. Ayan, papunta pa lang si Bimby.
Ano po bang ano? Matagal na po bang sinasaniban po ba yung anak nyo?
Opo.
Ilan beses na po?
Anim na po.
Siya po.
Opo.
Okay ka lang. Okay ka lang. Pwede po bang mahawakan po yung kamay?
Opo.
Anim na beses na po.
Anim na beses na po.
Oh.
Nagpatingin na po kayo sa albularyo.
Ano?
Opo.
Ano po yung sabi?
Sinampal ka ba? Nung papunta ka pa lang?
Sinasaniban po.
Sinasagniban.
Sinungaling ka talaga! Napakasinungaling mo!
Ba't ganyan yung mata mo?
Tama, papunta pa lang daw siya sinampal. Saka ka lang sinampal eh. Napakasinungaling talaga nito.
Papunta pa lang ako sa'yo kasi sinampal mo na ako.
Ang gawin niyo po ate, painumin niyo lang po ng painumin ng tubig, ano po.
Opo.
Tapos, lagyan niyo po ng ano, lagyan niyo po ng asin dito, no, yung asin po na malapit sa kanya, no, yung sa platito.
Opo, idol.
Huwag niyo pong pawalan to ng asin. Okay ka na.
Wala nang maisip na sasabihin. <laughs> Ay, nako! Talagang maraming manloloko! Kaya sana maintindihan nyo kung bakit ginagawa ko to! Napakadami na manloloko sa Pilipinas!
Huwag ka nang babalik, ha.
Bihira. Diyos ko. Ay, Diyos ko, ang daming drama, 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 drama. Kalokohan. <laughs> Wala na nga, ganun pa na ganun. Pff, wala na yung sanib, ano, ganun pa na ganun. Anyway, anong tingin nyo dito? Naniniwala ba kayo sa kabullshitan na ito? Mga men? Pakicomment na lang po sa baba. Maraming salamat. Bye-bye.